Tingnan natin kung nandyan pa sila. Pag umuulan, nandyan lang sila. Yung bata, yung baby, bagong panganak na kambing. Ito yung mga toro. Toro. Check my check tayo ng pero pag umuulan talaga dito lang sila. Ayan, may kasama pang manok. Nasa ano sa <clears throat> tatlo sila yung lalaki, dalawang lalaki. Ayan po. Yung isa babae. Dito tayo sa likod. Tingnan natin kung kung nandyan na yung, dyan lang yung <clears throat> bagong panganak. Yung baby kambing, baby kambing. <clears throat> Manok pala dito. May gabi. Oh. Baby kambing. Saan sila? Wala. Nawala. Wala na saan na. Wala. Wala dito yung baby. Hindi ko makita. Nawala. Ko wala. Lilipat tayo sa likod sa isa. Tete. Nawala yung baby. Hindi ko makita. Nandyan yung nanay. Ay! Ha? Wala yung baby. Yung Isa lang yung babae. Saan yung baby? Di makita eh. Ah! Ay! Niyog pala yan. Umuulan pa naman, hinahanap ko yung yung baby na ano, oh, malakas ang ulan. Ito mga sangog-sangog.
Ah, mushroom. Mushroom guys. Aray! Makita yung baby na ano. Baby na yung ano nga, yung yung ano na baby, yung baby na bagong panganak na kambing. Hmm. Aray! Hindi man sila makalabas kasi umuulan. Pero yung baby, wala, nawawala. Hindi ko makita eh. Nawawala yung baby. OMG. Hmm, nandito pala yung nanay. Nasaan na yung baby? Ayan. Parang nakaano lang. Tahimik lang. Ipo-focus ko. Hindi man gumagalaw. Tulog lang.